Halina, tayo ay mag-aral kasama si Teacher Chat! Ating tuklasin ang mga aralin sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan sa ikalimang baitang. Sa module na ito, ikaw ay inaasahang malaman kung papaano magdilig, magbungkal ng lupa, at maglagay ng abonong organiko. Ang wastong pag-aalaga ng mga halaman ay malaking tulong upang lumago at magkaroon ng maraming ani ang isang magsasaka dahil sa maraming paraan ang maaaring isaalang-alang sa pagpapataba ng mga pananim kagaya ng regular na pagdidilig, pagbubungkal ng lupa, at tamang paglalagay ng abono. Sa pamamagitan nito, ang mga pananim ay mananatiling malusog at ang lupang pinagtataniman ay hindi mawawalan ng sustansyang kailangan ng mga halaman upang ito ay mabuhay ng matagal. Napag-aralan mo kung papaano masusunod ang mga pamamaraan at pag-iingat sa paggawa ng abonong organiko. Sa pagpapatuloy, maaaring sagutin ang mga sumusunod na pagsasanay. Kung naaalala mo pa ang dating aralin, subukan mong sagutin ang mga sumusunod na tanong. Isulat ang titik T sa iyong kwaderno kung ang pamantayan ay tama at M naman kung ang pamantayan ay mali. Gumamit ng kahit anong kasangkapan sa paggawa ng abonong organiko. Ang sagot ay titik M. Gumamit ng guwantes, mask, bota, plastik na pampatong sa damit at kasuotang may mahabang manggas habang nagtatanim o naglilinis sa lugar. Tama! Ang sagot ay titik T. Hindi na kailangang maghugas ng kamay pagkatapos gumawa ng abonong organiko. Ang sagot ay titik M. Itago ang mga kasangkapan sa permanenteng lugar upang hindi madaanan at maging sanhi ng aksidente. Tama! Ang sagot ay titik T. Gumamit ng sombrero o anumang pantakip sa ulo, lalo na kung matindi ang sikat ng araw.
Tama! Ang sagot ay titik T. Magaling! Ngayon, tayo nang tumungo sa ating aralin. Ayon sa karanasan ng mga nagtatanim ng gulay, mahalaga ang kaalaman tungkol sa maingat at masistemang pag-aalaga ng mga tanim. Ang mga tanim ay parang bata na kailangang paliguan, pakainin, ayusan, at bigyan ng mga bitamina upang maging malusog. Ang paghahalamang gulay ay malaking tulong sa hanap buhay ng bawat mamamayan at nakapagbibigay ito ng masustansyang pagkaing maihahain sa mesa. Nararapat lamang na bigyang pansin ang wasto at tamang pamamaraan ng pag-aalaga nito upang magkaroon ng masaganang ani. Maraming paraan ang maaaring gawin sa pag-aalaga ng mga tanim, ngunit ang kadalasang ginagawa ay ang pagdidilig, pagbubungkal palagi ng lupa, at paglalagay ng abonong organiko. Wala nang hihigit pa sa mga gawaing ito. Narito ang ilang mahalagang bagay na dapat mong malaman tungkol sa paghahalaman. Masistemang paraan sa pagdidilig ng mga pananim. Diligan ang mga tanim sa umaga. Ang pagdidilig sa hapon ay hindi iminumungkahi dahil ito ang magiging dahilan ng pagkakaroon ng peste. Gumamit ng tabo at dahan-dahang ibuhos ang tubig sa tanim. Huwag biglain dahil natatapon ang lupa na siyang sinisipsipan ng mga ugat. Ang hand watering ay mainam sa maliit na taniman, samantalang sa malawak na taniman naman, ang paggamit ng hose ay iminumungkahi dahil nakokontrol nito ang daloy ng tubig galing sa gripo. Matapos madiligan ang gulay, maghintay ng 15 hanggang 20 minuto bago diligan muli dahil ang unang pagdilig ay natutuyo kaagad. Masistemang paraan sa pagbubungkal ng lupa.
Gamit ang bolo, farmer's claw o hand trowel, palambutin ang lupang nakapaligid sa halaman upang makahinga ang mga ugat. Siguraduhin hindi matamaan ang mga ugat na magiging sanhi ng kanilang pagkamatay. Gawing mababaw lamang ang pagbubungkal, lalo na sa mga halamang pino ang ugat at malambot ang tangkay. Ang mahahabang ugat ay nagpapatibay sa halaman laban sa malakas na hampas ng hangin. Panatilihin ang pagtanggal ng mga damo sa paligid ng halaman upang hindi ito maagaw ng pataba at tubig na idinidilig sa halaman. Maaaring gamitin ang kamay o wastong kagamitan sa pag-aalis ng damo. Maging maingat sa paggawa nito upang hindi masira ang halaman. Pinupinuhin ang mga malalaking tipak na lupa sa pamamagitan ng paggamit ng bolo o palang tinidor. Ayon sa may mga karanasan, ugaliing kausapin ang mga halaman bagamat wala pa itong basihan sa agham. Masistemang paraan sa paglalagay ng abonong organiko. Broadcasting method. Ikinakalat ang pataba sa ibabaw ng lupa at hindi nahahaluin. Kadalasan, ito'y ginagawa sa isang maliit na taniman. Side dressing method. Ang abonong organiko ay inilalagay sa lupa na hindi gaanong malapit sa ugat ng halaman sa pamamagitan ng kamay o isang kagamitang nakalaan para rito. Foliar application method. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagdidilig o pag-i-spray ng organikong abono sa mga dahon ng halaman. Halimbawa, ang pagdidilig ng dinurog na sili, sibuyas at luya na inihalo sa tubig. Basal application method. Paglalagay ng abonong organiko sa pamamagitan ng paghahalo ng pataba sa lupa bago itanim ang halaman. Maliban sa mga masistemang pamamaraang nabanggit sa pag-aalaga ng mga tanim, narito ang karagdagang kaalaman na dapat ding isaalang-alang para sa inyong kaligtasan. Gumamit ng mga kasangkapang nasa maayos na kondisyon. Tiyaking angkop ang kasangkapan sa gawaing paggagamitan. Gumamit ng guwantes, mask, bota, plastik na pampatong sa damit at kasuotang may mahabang manggas habang nagtatanim o naglilinis sa lugar.
Gumamit ng sombrero o anumang pantakip sa ulo, lalo na kung matindi ang sikat ng araw. Iwasan ang pagkakamot o kaya'y pagkukusot ng mga mata habang nagbubungkal ng lupa o naglalagay ng abonong organiko. Maging maingat sa pagtapak sa lupang basa upang di madulas. Sa pagbubuhat ng mabigat, tiyaking balanse ang hinahawakan. Maglaan ng maayos na lalagyan sa matatalim na kasangkapan. Itago ang mga kasangkapan sa maayos at permanenteng lugar upang hindi ito matatapakan. Pagkatapos ng paggawa, maghugas ng kamay at maligo. Tandaang mabuti, upang magkaroon ng magandang ani, isaalang-alang ang masistemang pangangalaga ng tanim na gulay. Kailangang alagaan ang lupang taniman upang ang mga gulay ay maging mataba at makapagbibigay ng masaganang ani. Sundin lamang ang mga pamaraan, ang masistemang pagdidilig, pagbubungkal, at paglalagay ng abonong organiko. Huwag mahiyang magtanong sa mga eksperto hinggil sa pag-aalaga ng gulay at ang lupang taniman nito. Gawin ito sa ligtas na pamamaraan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!